Nasa linya ngayon si Cathy Estavillo. Maganda umaga, Ma'am Cathy. Good morning po.
Ay, hello. Good morning, Sir Ted. At good morning, Miss D J. Good morning sa lahat na nakikinig at sumusubaybay dito sa inyong programa.
Opo, tuwang-tuwa po ang D A sa kanilang pag-aanunsyo, ma'am, na ngayon sa Kadiwa daw po makakabili na ang publiko ng sulit at saka yung Nutri-Rice. Oho, yung Nutri ho, mamaya pag-uusapan din natin. Pero doon tayo ho muna sa sulit rice na one hundred percent broken. Ah, tuwang-tuwa po sila na ito raw po'y available para po sa publiko. Ano po ang inyong masasabi doon, ma'am?
Actually, Sir Ted at Miss D J, itong sulit rice ay sulit sa broken promises. Grabe. <laughs> Ngayon lang natin na sa pagiging uh, agriculture country ng ng Pilipinas ay ngayon lang tayo uh, nakakita, nakarinig na mismo yung gobyerno ay pinipromote itong uh, one hundred percent broken na. Tama yung binanggit mo kanina, sa uh, pag tinignan ay parang yung mais na, yung pagkadurog na ng mais, at mismo yung mga retailers din natin ay binabanggit na na matumal yung uh, bentahan kasi ang mga ang mga kapatid natin, mga mamimili ay syempre pupunta pa rin sila doon sa nakasanayan na nilang uh, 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 halaga o at saka yung nakasanayan na nilang um, pre, uh, yung whole rice, yung um, hindi ganyan na talagang broken. Kaya itong gobyerno, kung ano-ano na lang ang mga pakulo na ginagawa niya, ibig sabihin yung mga pakulo niya nung nakaraang taon, yung um, Kadiwa Centers na nagbebenta ng twenty-five percent, ng twenty-five per kilo, yung twenty-nine pesos na na binibenta sa ilang Kadiwa Center na ang mga nakakabili lang ay mga vulnerable sector. Tapos et, yung isa pa na executive paglalabas ng Executive Order number sixty-two na mula sa thirty-five percent na tariff, pumuntang naging fifteen percent na ito, sinabi na naman nila noon na mabababa na hanggang seven pesos per kilo yung bigas, pero hindi nangyari, bagkus ay, ay tumaas pa yung presyo ng bigas. Meron din silang rice for all na forty pesos, pero again, hindi nito napababa yung presyo ng bigas sa palengke. At itong sulit rice at uh, Nutri-Rice ay isa na naman pakulo pagbungad nitong twenty twenty-five, kung saan kaming mga nanay ay talaga naman um, luma, uh, yung humahaba yung aming uh, pamimili sa palengke, pagpunta namin sa palengke, saka iikot para maghanap ng kahit papano ay medyo mababang presyo ng mga ng presyo ng pagkain, lalong-lalo na ng bigas. Itong sulit rice ay meron sa palengke pero forty pesos per kilo ang ano nito, ang presyo. Ngayon ay nasa Kadiwa Centers kung saan ay ito nga thirty-six ang binabanggit ng ng gobyerno.
Mm-mm. Ng D A. Oo.
Para sa ma, para sa Bantay Bigas at sa mga magsasaka, lahat ito ay pakulo ng gobyerno, palabas lang para ipakita na doon sa mga programa niya, polisiya niya ay may nabibiling mababang presyo ng bigas.
Mm-hmm.
Pero tignan natin, hindi rin ito magtatagal dahil uh, walang, hindi magiging sustain dahil hindi naman prioridad ng gobyerno yung pagpapalakas sa ating lokal na produksyon, bagkus ay lumalala yung uh, laki ng ini-import natin na pinakamalaki sa ilalim ni B B M na umaabot na ng four point six eight million metric tons. Pero despite that, ay nananatiling napakataas yung presyo ng bigas.
Oo. Um, Ma'am Cathy, sa thirty-six pesos per kilo sa Kadiwa ng one hundred percent broken na sulit rice, di ba mahal pa rin? <laughs> Parang, ma- parang mahal pa rin yata iyon.
Totoo yan, Sir Ted, mahal pa rin yan dahil uh, kung maalala natin, walang nagbenta ng ganyan one hundred percent broken sa mga nagdaang taon sa, sa kasaysayan ng pagiging uh, pagiging uh, agriculture country, na, country natin. Kasabay niyan ay napakataas pa. Ang hinahanap talaga ng mga mamamayang Pilipino, siyempre yung twenty-five, twenty pesos na pangako ni B B M na three years na niya sa pagiging presidente ay wala tayong nakikita. At um, yung yung kung hindi niya maibalik yung, kung hindi niya matupad yung twenty pesos per kilo, kahit man lang i, ilapit niya sa twenty-five pesos per kilo hanggang twenty-seven pesos per kilo. Pero malayo. Pangalawa, hindi rin magtatagal yan <laughs> kasi um, mula sa imported at pangalawa ay talagang nag-veer away pa rin yung ating mga mga mamimili sa one hundred percent uh, broken dahil uh, ang inaalala nila baka maging lugaw pag sinaing nila.
Mm. <clears throat>
Pangalawa ay siyempre, nasanay na sila dun sa dati nilang binibili na klase ng bigas.
Opo, opo. Sige.
So, hindi magre-resulta yan ng pagbaba ng presyo ng bigas sa merkado. Kahit may sulit rice, may Nutri-Rice, another pakulo yan ni B B M pa ngayong twenty twenty-five.
Opo. Ah, ma'am, ano po ang inyo po naman pong kaisipan at damdamin doon sa maximum um, retail price para po sa imported rice? Ah, mukha pong effective Enero twenty, itatakda na po ito ng D A.
Um, doon sa maximum uh, suggested retail price, Sir Ted, ay talaga naman masihilain pa ito pataas yung ating locally produced na bigas dahil napakataas yung uh, yung fifty-eight pesos na M- M S R P na itinakda ng, ng D A.
S.
So meron tayong nakikitang mga imported rice na fifty-five pesos, fifty-four, fifty-four pesos. So kapag inilagay mo yan sa fifty-eight pesos, ay da, magbubunyi pa yung mga traders at saka mga millers dyan dahil yun ang susundin nila.
Mm.
At ang pinakamasakit dito ay dahil nakatali na yung presyo ng bigas sa world market, ay tiyak hihilain niya pa taas na presyo yung ating locally produced na, na bigas.
Mm, mm, mm.
At pangalawa ay siyempre yung pang, mga mga kapatid natin, mas pinipili pa rin yung locally produced dahil masarap, malambot, mabango. At kung ganun ang mangyayari ay uh, pwede pa nilang uh, uh, gamitin yung maximum suggested retail price para dun sa pagtaas, uh, patuloy na pagtaas ng presyo ng bigas sa ating bansa.
Mm. Oo, opo. Sige po, ma'am. Ah, sa panghuli po na lamang, ma'am, ano po ang inyong reaksyon dito po sa mga nagsasabi na ang inyong grupo eh wala nang makitang tama dito po sa Marcos Administration at sa panunungkulan po nitong kanilang kalihim sa D A, si Ginoong Laurel Chu, at puro na lang daw ho pula ang inaabot ng gobyerno sa inyong grupo. Ano ba daw ho ang inyong maaari pong ipanukala sa gobyerno para po bumaba ang presyo ng bigas at uh, umunlad po ang ating sektor ng agrikultura? Sige po, Ma'am Cathy, kayo na po sumagot.
Napakagandang tanong, Sir Ted. Actually, hindi kami magsasawa na ipanawagan ng pagbabasura doon sa R A eleven two oh three o yung Rice Liberalization Law. Ganun din yung inilabas niyang Executive Order number sixty-two kung saan nakita natin na mahigit nine billion yung foregone revenue at hindi rin naman nito napababa yung presyo ng bigas. Hindi kami magsasawa na ipanawagan yung pinaka-basic uh, issues ng ating mga magsasaka na siyang solusyon para doon sa napakataas na presyo ng, ng bigas, ng pagkain sa dito sa Pilipinas. Yung yung tipong, yung lupa ng ating mga magsasaka naaagaw sa kanila, na nala-land use conversion. Simple lang naman sana na maglabas siya ng executive order, ng executive order para ipagbawal yung land use conversion, ipagbawal yung land grabbing, kasabay niyan ay yung subsidy pa rin ng ating mga magsasaka. Nananatiling yung panawagan namin sa twenty-five thousand support subsidy sa production cost ng ating mga magsasaka ay napakalaking bagay yun para sa kanila dahil tuloy-tuloy na tumataas yung presyo ng kanilang mga gamit sa produksyon. Kasabay nun ay yung um, kompensasyon ng ating mga magsasaka dahil nitong nagdaan taon ay talaga naman sila lanta ng todo yung mga mga uh, mga produkto ng ating mga magsasaka, inabot yung um, El Nino, tapos yung sunod-sunod na bagyo na talagang baon sa utang yung ating mga magsasaka.
Mm.
Kasabay din yan, Sir Ted, siyempre yung mga post-harvest facilities.
Mm.
Um, hindi tayo <laughs> hindi tayo nagkulang doon sa panawagan natin na kailangan ng post-harvest facilities yung ating mga magsasaka. Kaya maraming nasasayang na produkto nila, yung wastage sa, sa palay dahil sa kawalan ng post-harvest facilities. Yung kamatis, kapag uh, panahon ng anihan ay talagang naitatambak sa mga highway dahil hindi nabibili.
Mm.
Ngayon ay three hundred fifty per, pesos per kilo.
Mm.
At higit sa lahat, <clears throat> yung uh, subsidy ng subsidy para sa presyo ng bigas sa palengke. Maibalik yung dating subsidized price ng N F A na twenty-seven pesos to thirty-two pesos per kilo. Nagawa naman ng gobyerno yan eh, pero sa ilalim ng R A eleven two oh three, nakita natin kung paano niya sinalanta yung hanap buhay ng ating mga magsasaka dahil doon sa tuloy-tuloy na uh, pagbagsak ng presyo ng kanilang produkto, farm gate price ng uh, palay, kasabay niyan ay tuloy-tuloy na tumataas ang presyo ng bigas dahil ibinigay ng gobyerno yung mandate niya to regulate yung presyo ng bigas sa palengke sa mga pribado, kung saan ito, six years na yung batas ay nakita natin na all-time high at sixty-four percent sa ating populasyon ang nagsasabi na sila ay mahirap, hirap na hirap at sa nakaraan.
Opo. Mm.
Yan ay naranasan sa uh, twenty years, no?
Mm. Opo.
Uh, twenty years ngayon. Kaya, kaya ganun kahirap ang buhay. Kaya hindi tayo pumupula sa gobyerno, tayo ay nagmumungkahi. Yun lang, hindi niya talaga sinusunod.
Mm.
Ibig sabihin, yung kanyang mga polisiya ay hindi naglilingkod sa malawak na bilang ng mamamayang Pilipino, kundi sa mga negosyante at sa mga dayuhan.
Opo. Opo. Sige po, Ma'am Cathy, muli po salamat po sa inyo pong ibinigay na panahon sa aming programa. Kahit papaano po napakinggan namin ang inyo pong panig dito po sa mga sinasabi ho ninyo, sa inyo po nanggaling gimmick ng D A para po palabasin nga na nagmumura na ang presyo ng bigas. Salamat po, Ma'am Cathy. Thank you po.
Maraming salamat at mabuhay ang inyong programa, Sir Ted at Miss D J.
Thank you.